Sigurado mag-e-enjoy yung mga anak nyo dito sa Fiesta Carnival at alam nyo ba na may nakakilala pa sa akin na isa kong follower? Huy, tara, samahan nyo ako! Matagal ko na nga gustong pumunta dito sa Fiesta Carnival, dito sa Araneta Cubao. Lalo na nga nung nalaman ko na bagong renovate nga daw ito at ang dami nga daw na pwedeng paglaruan, lalo na nga yung mga anak natin. Ang kinagandahan nga dito mga mare is indoor theme park siya at fully air conditioned. Mura nga din pala yung ticket nila dito, per ride is sixty pesos, pero meron nga din sila dito mga packages na kung saan nga daw eh mas makakamura ka. Sobrang saya at sobrang excited na mga anak ko simula pa nga lang ng pagpasok namin dito kasi nga naman eh makikita mo nga dito is napakadaming rides na pambata and napakadami mong pwedeng paglaruan. Ito nga pala yung unang sinakyan nila dito mga mare. sixty pesos per ride pala ito mga mare at not bad na talaga sa presyo niya. Kaya naman tingnan nyo naman yung mga junakis ko, super enjoy at lalo na yung bunso ko. First time sumakay nga sa mga ganyan. At aba mga mare, wag niyong hinahamon. May Vikings din dito at sasakay sila. Pero take note mga mare, pang bata nga yan at safe na safe sumakay yung mga anak natin dyan. Syempre, safety first. Kaya naman nilalagay na ni kuya yung mga seatbelt nila. Kahit nga pambata pa lang yan, eh ayan, tingnan ninyo, meron pa rin thrill sa kanila yan. Tinitingnan ko nga yung mga reaksyon nitong dalawa kong anak, eh talaga namang hindi ko maipinta ang mukha ko. Natutuwa nga ba o natatakot? At sabi nga pala ni Ate Jewel sa akin dyan na ayaw na nga daw niyang ulit sumakay dun. Oh, in fairness, natakot siya dun. Ito naman yung pangatlong sinakyan nila. So para yung sasakyan, actually sasakyan siya. Tapos umiikot na parang Vikings, ganun. O, ewan ko na lang talaga kung hindi ka mahilo dito. At alam niyo ba mga mare na hindi lang talaga yung mga pambata ang sumasakay, pati ang mga dalaga, dalagita, sumasakay din. At pwedeng pwede nga din silang sumakay dyan kahit nga ako pwede. Kaya lang hindi na ako sumakay, yung mga anak ko na nga lang talaga ang mga pinasakay ko. Ay aba, may inayawan din tong bunso ko. Ayaw na nga daw niyang umulit. At dahil pareha silang may inayawan ng ride, so natakot din sila. Ito na nga ang pinakaaantay nila, ang playground. So ito talaga ang gustong-gusto nilang puntahan dito. And ayan nga mga mare, no, kapag yung mga anak ninyo maglalaro dito, make it sure na meron kayong baong medyas or nakamedyas yung mga anak nyo para wala na kayong additional charges. Ang bayad nga pala dito mga mare, bawat isa ay one fifty. So dalawa sila three hundred and good for twenty minutes na yan. Kaya naman kaming mag-asawa, eh ayan, habang naglalaro nga sila doon ng twenty minutes, ito nga nilibot ko nga muna itong loob ng Fiesta Carnival. Hindi nga lang kasi talaga pambata ang mga palaruan dito. Pwede nga din pang matanda. So ayan, may mga trampoline and meron nga rin ditong bowling. Kung gustong gusto mong mag-bowling, ayan, pwedeng pwede kayo dito mga mare. And ito nga may mga arcade, ganyan. O ito nga mga mare, sinubukan ko pa. Dati magaling ako dito sa Dance Revolution, pero alam ko magaling pa rin ako hanggang ngayon. At habang naglalaro nga ako mga mare, eh eto, may nakakilala sa aking isang follower. Grabe, hindi ko in-expect na makikilala niya ako. Grabe mga mare, hindi ko talaga in-expect na may makakakilala sa akin na alam nyo ba na lagi daw niyang pinapanood yung mga videos ko. Sobra akong natuwa doon. Diyos mio marimar, hindi ko in-expect ganun pala ang feeling. Kaya naman super thank you sa'yo, Miss Lea Sunga. Ayan, shout out po sa inyo. At ito Ito ang asawa ko, eh kanina pa talaga naasinta itong basketball na to.
Ina.
Gustong gusto niyang maglaro kaya nga lang namamahalan siya. Paano nga daw kung hindi niya ma-shoot kasi nga ang ring ipa-oblong. Pero sabi ko nga sa kanya, kayang-kaya niya yan kasi andito ako ang kanyang lucky charm. Woo! three hundred pesos nga para sa seven na shoot. Syempre, ako ang una, buena mano, ewan ko ba, pero hindi naman pumasok yung shoot ko. Huy, ano ba yan? Sumunod na nga itong asawa ko, sinut, tres, pasok! Uy, grabe, ang galing. Sabi ko naman sa'yo, andito ako ang lucky charm mo. Huy! At dahil dyan, meron tayong prize.
Cuts mo, cuts mo.
Yung asawa ko shumot, syempre, ako yung may prize. Huy! Kaya naman sabi ko nga sa asawa ko, i-surprise mo yung dalawa at ibigay mo sa kanila. Baka nga mag-agaw pa yan. Kaya sabi ko, ay hati sila. Ayan. So, ayun nga lang for today's video. Bye!